Laban na, panibagong araw, panibagong tuklas. Mga Kanovo Ecijano, nahihirapan din ba kayong humanap na makakainan dito sa lungsod ng Gapan? Yung tipong litong-lito na kayo kung saan kayo dapat kumain. Lalo na pag nagsabay-sabay na ang napakaraming tao. Don't worry mga kababayan dahil meron kaming panibagong natuklasan. Isang kainan at tambayan kung saan ay komportable kayong makakakain. Tapos halos lahat ng cravings mo ay makakain mo dito. Mapakape man yan, merienda, tanghalian, hapunan. Sulit dito mga kababayan. Tapos hindi ka pa mahihirapang hanapin dahil tapat na tapat lang ito ng napakalaking Ferris wheel. Ito nga ay walang iba kundi ang Taste and Brew Cafe. Ito ay matatagpuan dito sa Tinio Street, Barangay ng San Lorenzo, lungsod ng Gapan, lalawigan pa rin ng Nueva Ecija. Pagdating nga namin ay agad na kaming sinalubong ng may-ari, walang iba kundi si Ma'am Beng. Kung pamilyar nga sa inyo si Ma'am Beng, siya din ang may-ari ng Heavenly Taste 16 na matatagpuan sa Barangay Pambuan. At dahil nga sa inyong napakainit na pagsuporta sa Heavenly Taste 16, ay naisipan ni Ma'am Beng na maitayo itong Taste and Brew Cafe para nga naman mas malapit at mas mabilis nyong matikman ang kanilang masasarap na inumin at pagkain. Alas 11 ng umaga ay bukas na itong Taste and Brew Cafe at nagtatagal ito hanggang alas 11 ng gabi. Aesthetic ang mga dekorasyon dito sa Taste and Brew Cafe. Malinis, mabango at malamig kaya komportable ang mga customer. Tapos ang mga gamit nila dito ay talagang nga namang quality. Dahil katulad ng palaging sinasabi sa akin ni Ma'am Beng na deserve na maranasan ng mga Novo Ecijano ang mga dekalidad na produkto. Pinag-aralan at ibinatay ni Ma'am Beng ang kanilang menu sa hilig ng mga Novo Ecijano. Kaya nga hindi mawawala ang karne, ang gulay at ang isda. Andyan din ang masasarap na pizza, mga pasta at noodles. At dahil hangarin nga ng Taste and Brew Cafe na kayo ay marelax, wag na wag niyo palalagpasin ang kanilang masasarap na kape at milk tea. At eto na nga, total nandito na kami, hindi namin palalagpasin ang kanilang masasarap na menu. Katulad na nga lang nitong napakasarap na tiramisu. Titikman din namin ang kanilang classic pork binagoongan. Titikman din namin ang kanilang ipinagmamalaking dory wrapped in bacon. Sobrang dami nyo ang pwedeng makain dito sa Taste and Brew Cafe. Kaya panigurado, sulit ang pananatili nyo dito. Ito nga yung hindi ko makakalimutan, ang kanilang napakasarap na frap. Talaga nga namang refreshing ang mga inumin nila dito. At dahil ako nga ay coffee lover, hindi ko pinalagpas ang kanilang French vanilla latte. Ayan nga ang kanilang napakahusay na barista na mula pa sa Manila. Hello sir, welcome po sa aming lalawigan. Ilang saglit pa nga lamang ay kumain na ang mga sisiw. Kanya-kanya nang antuka dahil sobrang dami ng pagkain. Promise mga idol, sulit dito dahil napakamura lang. Ang presyo ay pangmasa pero quality ang lasa. Mga kababayan, pakaabangan ninyo ang December 8 dahil ang araw na yan ang kanilang grand Opening kung saan ay uulan ng maraming promo at papremyo. Abangan nyo ulit kami dahil pupunta kami dyan. Siyempre, mamimigay tayo ng maraming stickers. Ibubuhos natin ang suporta sa mga taong hindi nag-atubili na tayo ay pagkatiwalaan. Kaya sa mga mahal po naming mga batang Gapan, muli po tayo magkita-kita sa December 8. Ang pwesto nga nila ay second floor ng Gapan City Plaza Center. Diyan po sa tapat ng malaking Ferris wheel. Ito po muli si Kuya Philip, isang proud probinsyano at isang proud Novo Ecijano mula sa bayan ng Laur. Sa ngalan ng mga sisiw na si Mudyako, si Elias, si Kenji, si Mang Boy at si Renz, samahan niyo po kaming ipagmalaki ang ating lalawigan. Shoutout nga din po pala sa aming mga nakasamang kumain ngayon. Talaga nga namang hindi na mapipigilan ang Heavenly Taste 16 at Taste and Brew Cafe sa kanilang layunin na maipatikim ang masasarap na pagkain at inumin. Sa lungsod na halos lahat ay nandito na. Masasayahing tao, mahusay na gobyerno, magagandang pasyalan at masasarap na kainan. Ilan lang yan sa mga dahilan kung bakit binabalikan ang lungsod ng Gapan. Maraming salamat sa pagsama, hanggang sa muli. Paalam, ingat, and God bless. Laban na!